What's up mga kasupid? Siyempre, since nag-layover tayo dito sa Cebu, eh hindi natin papalagpasin yung isa sa pinakamasarap din na kainan. Siyempre, ang Cebu de Lechon. So, I'm really glad na na-meet ko yung may-ari nitong Quarantinas Lechon. So, tignan natin kung masarap. Masarap ba yan, kuya? Masarap ba? Sobrang tutok na tutok sila. Ayun. Tapos ang malupit, may unlimited na lechon. Ngayon lang ako nakarinig na unlimited lechon. Here only in Cebu.
Ay, hindi yan. Yan yung si Selection nakikita mo sa TikTok palagi.
Saan?
Yan yan nasa kabila yung mga
Na naman. Ba, nasan tayo? Bakery. Ano nga? Ang daming bakery sa Pilipinas. Grabe, nasa Cebu kami. Real quick. Para lang kumain ng tinapay.
Amazing!
Cebu de Lechon.
O sige.
Grabe ba? Sobrang
Oh no!
ano, crunchy ng balat niya. Actually, hindi ako mahilig masyado sa lechon. Pero, for some reason, iba talaga ang lechon ng Cebu. Grabe oh.